Bili ka na, Larissa. Saan ang sa'yo yan, Larissa? Oh. Ayan.
Lahat yan.
Sino yung kasama ko nga mahilig sa mga ganito, oh? Uy, matibay kaya itong ganito na ipit. Kano kaya to? Nueve.
Dahil isang gabi
Hala, cute, no? Oo. Sa'yo, day, kasi mahaba buhok mo.
Ano yan?
Sa akin.
Hairpin?
Nakaano man kasi. Dito ba oh?
Ah. Ay, dyan. Eh, parang Chinese.
Ano ba?
Oh,
Hindi masungkit yung mata ko.
ganyan yung sa mga Chinese.
Ano ko ng pambaon.
Laki naman, day.
Paano ba ko?
<laughs> Day, laki kayo na, day ba?
Nababaon.
Kumo na mo yung pamba.
Monday to Friday na nga to.
<laughs> Monday to Friday.
Nakababaon.
<laughs> Ang laki.
Uy, pwede na to pang ano, pang duty.
Lahat na. Pang lahat na.
Ito na lang dahil katulad kay Elizabeth. <laughs>
You know, manicurista.
Mahilig si Elizabeth ng ganyan.
Eh? Manicurista.
Oo, okay din yan. Isang baon na din.
Ito,
Kunin mo na magkano. How much the price?
29 lang.
So, 29 lang. Sige na.
Ay, maganda to.
<clears throat>
Tinatamad ka lang mag-packbag.
Ito, 37.
Wala salamin dyan.
Mayroon na na na. Pinakalaki, oh. Maganda na yan, day. O, di ba? Bagay. Sosyalin. Pero anong, may nakita ko sa yung sosyalin. Ate, oh. <laughs> Yan, sosyalin.
Uy, 10 yan.
<laughs> Ha?
10.
Saan mo nabili?
Sa Walmart.
Cute siya.
Nga, kaya binili ko.
Maganda. I love it.
Basta cute. You like it?
Wow. Oo nga, I like it.
Pag napunta ako doon ulit.
O, sige. Bilhan mo ako, ha?
Bilang ko kayong dalawa na eh.
Wow. Sana all. Ito, pambaon, pwede mo siyang ano, pwede mo palakihin, pwede pa ano yata to.
Magkano ba yung baon?
Ito na lang.
Prutas dito, pamangkin.
Sus, 45 pala to. Ay, ayun, oh.
Pambata.
Bata ba yan?
Uy, wala akong shade. Ito na lang.
Sige na nga. May,
Magpabag na ako.
Hindi, wala akong shades. Meron kang shades? Wala kasi akong shades.
kala ko tinawag ka, Lori daw. Day, may tag-10 dun, oh.
Hmm?
Sale 8, oh. Tingnan mo. Ay, no.
Pambata.
Sige nga.
Hindi siya maano.
Hindi siya maano, bawal yan. Sukat siguro.
17. Ayan na, pwede ba unan?
Sakit sa mata.
Oo nga.
Russian.
Yes. Oh, sige nga, isukat to. Ito.
Ang liit ng mukha ko.
Cute.
Cute siya pero hindi bagay sa akin.
Ito. Baka bagay sa'yo.
Hindi bagay sa akin ganyan
Ito.
Bakit?
kasi ang liit ng ilong ko.
Ito, day, oh. Ito ba, oh.
Ayun, laki. Malaki yung mukha ko. Hindi man ako mahilig magganito kahit sobrang init ng panahon.
Pero wala na social.
Yan ako mahilig na.
Hindi tayo pa-social dahil.
Kaya pa, sabi nga nung isa, gusto mo na ganyan?
Wala kayo ni Ria. Oh, wala kayo sa mga taga Airport Road.
Bahala. Bahala sila.
Tingnan mo naman, nababa na.
Na, may strap man yan. Lagyan mo ng strap.
Kahit ba, bumababa na.
Lagyan mo ng strap.
Kasi ang liit na ng ganito ko.
Lagyan mo ng strap.
Mga wala na nga ilong, magganyan pa.
Si Ria nga, walang ilong. Oh.
Ay, laki naman ng mukha.
Kaya ba? Uy, ka-cute, Lorisa, oh.
Oh, kasi.
Ay, pangit. Di bagay. Hindi bagay.
Parang bata.
Pang baby man yan, eh.
Ah, babalaki ko na dito na yan, dahil.
Isa tayo.
Ay, may mga crown dito. Tag 10 lang. Bili na kayo.
Maganda rin naman naman sa classroom. Di, yung may time ba na mag-ano tayo?
Dito, may tag 5 lang. Oh, gusto nyo? May crown.
Baka may maiba na naman dekorasyon sa katawan natin.
May crown crown.
Tayo na naman makita ni Mercy.
Ito.
Ito, ilagay natin sa...
Day, suotin natin bukas, day, tapos maglinis tayo sa labas.
10 lang. <laughs>
Ito din.
Saan?
Tig 20 man lang, day.
Okay lang to. Igaganyan ko.
Okay lang yan. O, di ba?
Uy, mag-ano ka ng sapatos bukas, maglinis tayo sa labas.
Maganda siya. Ah, hindi man ako ganyan.
Waterproof mo ba?
Malaki pala to. Magkano to?
Ganito lang akin.
Taga Rawatib. Magkano kaya? Ito, cute.
Tag 10 lang siguro yan. May 10 dito.
17.
My God.
Plastic pala. Ha? Nalala ko yung sapatos mo na ganito ngayon may kulay, oh. Sapatos. 36 sakto to sa akin.
Ano sapatos mo? 49.
Magkano?
49 ang size. Siya.
Social.
Ano ba yun? Pang ano ng party party. Hinahanap ko yung ganito pero maliit siya. Ganyan.
Gusto ko may takip sa dulo kasi pangit yung ano ko.
Hindi pa.
Tingnan mo yung ano ko, pangit yung dito ko. Oo. Kaya kailangan may takip sa <laughs> Kaya kailangan may takip sa dulo.
Parehas kayo ni Ibit. Mahilig ako actually sa sandal kasi pinagsisimba ko eh.
Magsisimba ka? Maganda din naman, oh.
Sa Pinas, Diyos ko, wala na akong sandal na ano na ako.
Pag uwi ko may dalawa kong ano, may mga anong sapatos pang dadalhin ko na yun.
Pagsimba. Oh my God, mercy. Yung kulay. Cute ng kulay, ting.
Pag uwi ko sa Pinas.
Barbie Love. Barbie Love.
Tamang sakto-sakto sa'yo.
Sakto lang kasi size 38.
May sa likod pa oh, may white pa oh.
Ang ganda rin ng red.
Ito may white pa dito. Ito.
Ano ba, nakasal ka, Day?
Saan?
Pwede na to.
Hindi bagay sa paa mo? Hindi bagay. Hindi bagay.
Ganda ng kulay, no?
Oo. Gusto mo red? Hindi bagay sa paa mo. Hindi mag-lightning ba? Parang itim imuhang paa.
Oo.
Ang bagay sa iyo, mga light color.
Mas tong gold.
Kay mag ano siya, mag-ilaw-ilaw. Ito, Bel, oh. Bel. Ay, kasya to sa'yo.
Hindi ako mahilig sa ganyan. Pointed.
Oh, shit. Laki sa
Dito mas
Ha? Saan? Ay, oo, mga ganyan. Kasi may takip sa dulo.
yung ano, yung sa'yo.
Mahal naman eh, 65.
Ay, ang cute, nurse.
Hmm.
Hmm?
Okay lang. Cute siya, oh.
Di ba?
Puti mo. Dawa, tingnan mo yung paa mo.
Pumuti.
Pumuti siya.
Oh, Mercy, ka-cute.
Kunin mo. Simple lang.
Tusukin ko yung paa mo. Pero dapat 38 kasi
Simple lang siya. Tama, ay, maliit.
ako yung sipog ko.
Maliit siya. Dito. Meron pa dito, oh. Ito. Sabad lang may mga ganito ganito. Design din siya. Maganda siya.
Wala pa akong ganito.
Sosyalin yan. Yeah, magsuot yan ba? Sosyal kayo.
Wala pa akong ganito.
Mayaman kay katingnan, Bill. Pag magsuot ka ng ganyan, Bill. Yayamanin. Hindi kaya masakit sa paa yan? Kasi, ha?
Hindi. Hindi. Bloomers cute.
Oh, ang ganda.
Hindi siya masakit. Kasi yung sa, ano niya, oh.
Ang ganda niya.
Eh, itry ko sa salamin.
Doon, oh, yung salamin.
Bye-bye na kayo na. Papasara na si Mercy.
<laughs> Diyan may sa ano.
Papakasal ka na, Mars.
Siya mo pakasal. Pagpakasal siya ulit ning mag-uwi siya nila ni Jeff.
Hindi siya bagay sa ano.
Ang ganda, Bill. Ang cute niya.
Ah, so?
Ang ganda, Bill.
Maganda lang tingnan, diba?
Hindi, maganda talaga siya.
No?
Oh, maganda siya. Oh, ang paa mo ba, bagay siya. Oh. Cute tingnan.
Nakaganon. Yung mga dress ba?
Oo, mag-dress ka. Wala, ang ganda.
Cute siya, no?
Oo.
Kasi may ribbon-ribbon pag ganyan.
Ha?
Oo, yun nga yung style.
Pang-dress, maganda siya pang-dress.
Hindi siya bagay sa ganito lang na suot.
Pwede naman yung skinny pantalon niya. Oo.
Magkano? 80.
Diyos ko, mahal pala.
Dahil, ha? Pang duty.
Pang-duty.
Bumili na naman tayo niyan.
Ano kaya to? Okay, guys. Thanks for watching, guys. Bye-bye.